Oh. Welcome back po ulit sa channel natin, sa Team Belleza Vlogs. Dito po tayo sa palengke ng Subic. So silip tayo sa Bulungan. Pasensya na rin po kayo at ang tagal ko pong hindi nakapaggawa ng content natin. So ito pinakamalapit sa akin, syempre ang mahal ko. Malapit sa puso ko rin, Subic Bulungan. Ganda ng buwan ngayon, no? Liwanag. Ang problema, titignan po natin kung maganda presyohan ngayon. Bili tayo ng konting mauulam nating isda. So, ayun po, medyo parating yung mga truck natin. 1:30 na ng umaga. At madaling araw po ng Lunes, May 27. So, konting araw na lang, ano na tayo. June na, tag-ulan na.
Pumunta naman na.
Tag-ulan na tayo. So, sana maganda pa rin presyohan ng mga isda natin. Tingnan po natin, samahan niyo po ako. Pasok tayo dun sa loob <clears throat> Bulungan. Tingnan natin. Tulad nga po ng sinabi ko, ang huli ko pong upload yung sa street dance competition ng sa Dinamulag Festival sa Iba. Ngayon na lang po ako ulit, medyo nabisi sa trabaho. Ayan, no. Dala yung mga truck. Tingnan natin, doon tayo sa likod daan. Magkano kaya presyohan ng isda ngayon? Hindi na rin kami nakaikot sa ibang mga palengke. Nagkasabay-sabay lang yung mga schedule natin. Pasensya na po kayo kung ngayon lang ulit. So marami pa rin po. May parating pa lang yung mga isda siguro. Tingnan natin. Ayun. Samahan nyo po pag-iikot natin. Ayun. Peace out. Shout out po pala sa mga taga-subaybay natin. Maraming pasalamat sa pagtangkilik tsaka panonood. Tara, ikutan natin kung ano meron. Doon tayo sa taas. Mga meron, anong mga huli ngayon? Ayun oh. Ayos siya. Piso? Dito? Halo na piso?
Pero tayo boss, malalaki.
Ikutan ko lang, boss. <clears throat> Piso daw yun. Halo. Pati ikot ako. Piso, pwede na yun. Ito tayo favorite ko. Ano meron?
Ate Ganda, ano sa atin? Hi, hello po. <laughs> Ito sa kanila, bangus tsaka tilapia.
Parating pa rin truck natin.
Nagbabagsak pa lang, no? Ayun, parating pa lang daw yung truck nila. <laughs> Magkano ng bangus mo ngayon? Magkano na doon sa bangus?
Yan ganyan po, 110.
110 sa tilapia mo.
Ano namin yan kahapon namin yan, niregister namin yan, pero binibenta ko ng 50.
Baba.
Pero may bago tayo bukas.
May bagong daring. Mamaya, ikutan natin yung mga ano. 110 yung bangus ni Ate Ganda. Tapos parating nga ito, nakita ko nga yung truck, parating pa lang. Titingin ako ng mga ano, alat na isda.
Sige po.
Okay. Thank you. Tingin tayo sa 110 isdaan. Kuha tayo ng ano. Yun. Tara, ikot tayo. Anong meron? Bangus pa rin. Ito natin, anong meron? Ayan. Parating pa lang po yung iba. <laughs> Oh, ganda. Nag-vlog ako eh. Shoutout daw. Yeah. Wala silang gaano. Ano na? 120. Ito. Ito. Maganda size nito eh. 140. Dami. Yung mga saring isda, may darating ka pa? Mamaya pa na. Sige, ikot lang ako, buddy. Thank you. Parating pa yung sari.
Doon sa Ipon.
Ano yung ipon natin? 320.
320. Doon sa ano? Tambaka yun.
Diyan, may tawad dyan. Gusto ng tawad lang. 120 pwede na rin.
120 pwede na. 120.
Pero bukod yung malaki.
Oh, laki, no? Ang ganda, ang ganda yan. Pang ulam. But, tay, thank you ah. Barakuda. Bisugo. Ito maganda oh. Tingin tayo iba. Hanap tayo. Alat. Alat yung hanap natin. Sari. Wala pa daw, sabi ng tropa. Tingnan natin yung anong meron. Ah, maliliit to. Bisugo pa rin. Ayun lang. Halos pare-parehas yung isda nila. Pusit tsaka dito. Baba tayo, tapos mamaya akyat tayo. Yung may meron sa kabila. Ah, dito lalim. <clears throat> Baba tayo. Tingnan natin. Medyo masama talaga ulat panahon ngayon. Yun ang kalaban ng mga mangingisda natin. Ayan, oh. Pero tahimik po yung ano, tubig. Kalmadong kalmado. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Yun. Ikot pa tayo, ikot pa tayo. Pag nandun pa yung sa bungad, kunin na natin yun. Kung nandun pa siya, kunin na natin. Kung wala na, ano na tayo? X na tayo. Espada. Batalay. Tatay. Din po. Ganda, no? Tayo iba. Wala tayong ano.
Okay. Talaga ako tumitingin dyan. Wala talaga. Very good. Tingnan natin tong ano, piso daw. Tignan mo ilang kilo abot yan.
Mga dalawa, boss.
Pakilo na natin para makauwi na sila, mga tropa. Ah, sir.
Ay, manita?
Tama mo na yan, boss, sa gitna. Dito na natin.
Oo, kinuha na isa.
Hindi ko na tinawaran, diretso na yan.
Kinuha na isa.
<laughs>
Ano yung boss? Stop. 3-1 board.
3 1/4. Umobra ng 1 guhit. Okay na yan.
Alis na, 3-1 board.
Kunin na natin yan. Ayan, 3 1/4.
Paano ba?
325.
2-5. Ito.
Hindi na, hindi na. Okay na ako dito.
Bakay. Bakay.
Wala.
120.
Team Belleza Vlog, boss. Wala akong dalang sticker, buddy.
Boss, 120 na lang, boss.
Magkano?
120 na lang.
120 tatlo? Tagdaan. Kaya?
120 na lang, boss. Pambili ko pang yelo.
<laughs> Okay na.
Matawad na.
Matawad pa ako, no? Ah, nilagay mo na!
Ay, sa...
<laughs>
Ayaw niya, wala nga daw siyang baril.
Hindi, hintayin ko na lang.
Sandaan, bibigay.
120, boss, pang yelo, tapos... 120.
120, buddy. Sige.
Naka-vlog pa yata tayo, boss.
Diyan, sa mga baka, pesta.
Vlogger ka.
Oo. Oh, binablog ko yung ano. Ayan si Kuya, binilang ko ng ano.
Hello.
Shoutout ka, buddy. Kung gusto mo kumustahin.
Shoutout sa mga ano, nagbubulungan.
<laughs> Mga tropa.
Walang sigaw.
Bumili ako sa kanyang ano. So, okay naman to.
Na, piso!
Goods naman to. Pangulam eh. Ganun din naman pag bumili ako.
Dilis, dilis, dilis.
No, tignan natin to.
Boss, dilis, boss.
Ay, hindi, buddy. Ako lang nakain sa bahay nun. Misis, hindi kumakain ng dilis.
Yan, dilis, so 500 lang sa balde ngayon.
500 daw isang balde. Isang ganyan.
500, isang balde. Dati 250. Ngayon, dahil maliwanag ang buwan, 500.
Wag na, boss.
Ang liwanag yung buwan.
Ito, gawa
<laughs>
Yan si nanay, oh.
na ko.
Tinan mo, oh. Dati, yan ang kargador ng Subic.
Yan. Yan ang baby.
Kaway ka siyempre.
Like,
Yan ang baby girl dito.
Ano, Nay?
Yan ang muse namin.
Pinakamasipag na nanay yan.
Ano yung isda yung hawak niya?
Ay, may hawak na yan.
Helicopter.
Copter? <laughs>
Helicopter, gaganon-ganon ka oh. Helicopter.
Oh, 500 yung dilis.
Yan ang muse namin.
News ng bulungan yan, ah.
Yung forma, yung forma. Pakita mo yung forma.
Saan ka makakita ng baka mo?
Hey.
Helicopter. Yan ang tawag na chopper.
Kapal ng balat niyan eh. Hindi. Ay, kaliskis. Kaliskis mahirap pa na yun.
Kaliskis.
Kaliskis ang mahirap tagalin, no?
Pero masarap, masarap na isda.
Doon tayo sa kabila. Tingnan natin yun. Meron pa doon eh. Pusit. Pusit yun. Pusit. Dami pa. Tingnan natin yung ano. Kunti lang mga isda ngayon. Wala silang ano gaano sari ngayon. Ayun, no? Yellow pin. Yellow pin. Tulingan. Nasa ilalim ang mga ano ngayon. Okay na tayo. Nakabili na tayo ng pang-ulam natin. Ayun oh, biglang dumating oh.
Meron na ako, nakabili na ako. Kung hindi sana ako nakabili nung sa isa, kunin ko sana yan. Sayang eh. Maganda, thank you.
Thank you po. More power.
Thank you, thank you, thank you. Ito pa lang, ito lang yung nadala natin. Tignan natin kung saan naabot. <laughs> Nabusa kami pang ulam eh. Nabibili ako. Tignan natin. Ayun nga po mga ma'am, sir, tapos na po tayo mamili ng isda. Mayroon ng pangulam ulit, mga hello sir. <laughs> Mga tropa pang tricycle. Doon tayo. Tapos na tayo. So, mga ilang araw kaya abutin to? Kulang 5 kilo siguro. Dahil yung huli nga po, ayun. <laughs> Hindi ko na hindian. Pero pwede na yun. Para bilisan lang. Punta tayo sa gulay. Bili tayo ng mga ilang gulay lang. So, 325 tsaka 120. Ano yun? Magkano na yun? So, 325 plus 100 ay 425. So, plus 20, 445 yung inabot natin gastusin. Ayan po yung ano natin, pinabili natin. Balak kong magsabaw. Sinigang Tagalog tayo. Talbos ng kamote. Okay na yan. Tapos bili tayo dun sa kabila. Ayun, dun, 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 dun. Ano tayong gulay natin? Kung may naggugulay na. Wala pa yata. Itong gulay nila. Kamote. Talbos kamote. Talbos, talbos tayo. Malamang mahal to kasi nag-uulan. Ampalaya. Tayo talbos. Kamote. Ito, pwede na to. Isa. Tapos talong. Tayong talong. Talong. Ah, ayun pala, meron.
Ko tayo. Ba't magkano talong mo, boss? Talong tayo. Parehas lang to, no?
Opo. Iba po yung bilog sa ano po, haba.
Ay, iba yung sa bilog. Iba yung magkaiba to?
Opo.
Oo.
Bilog. Ay, oh, magkaparehas po yan.
Magkaparehas lang to.
Opo.
Kuha tayo. Pang ano lang. Pangdagdag dun sa ano, paggulay natin. Pwede na yan.
Wala tayong display sa harapan. Ano kayo dyan? Hoy, ikaw lutos ako.
Palitan natin to. Palitan natin itong isang maliit.
Ang kamatis, kalamansi. Ayan, oo.
Pwede na yan.
Asan yan? Dalawa yan ah.
Gulay. Tay, kamatis yun. Kamatis. Sige lang, te. Ayan pa. Okay na ako dyan. Pangsigang. Tapos, tingin tayo ng ano. Tingin tayo ng tawag nito? Karne. Baka may karne sa dulo. Tanga. Laki ng ano. Luyo. Giant to eh. Ito, China. Okay na yan. Ate, sa balot nito magkano? 10. O, sama mo na yan. Yan, okay na yan. Oo. Magkano ang tali mo ng ano? 20? Sige lang.
Wala 33 ang kalabas. Kailangan may kalabas. Yung wala nagro.
Magkano lahat eh? 80. Syempre po, hindi po mawawala ang bibisita tayo doon kay Nanay Presi sa isda. Ay, sa isda. Sa baboy. <laughs> Baboy. Ah, ha, ha, ha. Ito si Nanay Presi. Okay, mayroon.
Ah, wala pa. Wala pa. Parating pa lang. Parating. Ayan no, wala pa siya. Ah, meron na. Meron na. Kala ko wala pa. Ayun o. Ay. Thank you Lord. Tapos na po. So, budget check tayo. Kulang 500 ang inabot natin sa pamimili natin. Isda, tsaka gulay. Pwede na yan. Yung baboy hindi na bumili. Pas muna. Isda muna tayo. Okay, ayun. Balik tayo sa sasakyan. Ayun po ulit. Marami pong salamat sa pagsama sa akin. Tapos na po tayo mamili. Peace out. Sakto lang. Medyo mamaya-maya pa parating yung mga bangka para sa mga ibang isda. Pero marami-rami na rin. Okay na dyan. Tas presyo naman, goods na yan. Kaysa naman dun sa more palengke tayo bumili, medyo tataas ng konti yun yung presyo. So yun po. Muli po salamat po sa pagsama and shoutout po sa mga taga-subaybay ko tsaka sa mga bagong subscribers. So marami-rami salamat po sa suporta nyo. Pasensya na rin po kayo kung ngayon lang po ako ulit nakapag palengke vlog natin tsaka bulungan. But yun nga, sisingit ko sa mga schedule, medyo nabibisi lang si Dudong. <laughs> Pagpasensya niya na po. Salamat po ulit. Ingat po tayong lahat. God bless at pagpalain po tayo. Peace out. From Team Belleza Vlog. See you soon. Napakaganda ng bagong terminal ng Subic. Ayan. Salamat kay Mayor John, tsaka kong Jay namin. Ayan. Ganda.